Hello, welcome back again sa ating channel mga guys, no? Ayan, sa ngayon meron po tayong i-installan ng LCD digitizer mga guys, no? Itong cellphone na ito. At suki ko na po yung may-ari nito mga guys, no? At kung meron siyang mga cellphone na LCD lang yung problema, no? Dito siya sa akin pumupunta, no mga guys. At ito na naman ngayon mga guys, basag na naman yung kanyang LCD. Bali pangatlo na po natin itong pinalitan, no? Ito pangatlo na po to natin na na-installan itong cellphone na ito. At yung model nito mga guys, no, Samsung, iwan ko kung ano yung J7 man siguro to mga guys. At ito yung model niya, SM G610F, no? Yan. At ayan na nga, no, meron na po siyang na-order at papalitan na natin siya mga guys, no? At magandang gabi po sa lahat mga guys, no? Medyo umuulan pa dito sa amin ngayon. Yan. Yan, no? Basag na naman siya. Pangatlo na po natin tong napalitan guys. Ayan, no? Ito pangatlo na to mga guys, no? Basag na naman. Mahal pa naman yung LCD nito mga guys. Nasa 1,000 mahigit siguro, no? Ito na siya mga guys, oh. Ito na po yung pampalit niya. Yan. I-check muna natin mga guys, no, kung sakto lang. Yan.
Yan mga guys, pero mukhang may problema po mga guys. Ayan o. Parang mali yung na-order niya mga guys, no? Ang laking problema nito mga guys, oh. Ay nako. Iba po yung na-order niya mga guys na LCD digitizer, no? Ayan oh. Yung flex nito nasa kanan, no? Yung lagayan ng flex. Pero sa na-order niya nasa kaliwa. Ito. Patay tayo nito guys. Ayan oh. Yan, dito po yung lagayan ng flex niya mga guys. Pero sa status nitong na-order niya, dito po, no, yung lagayan ng flex. Nako naman yan oh. Yan po yung dapat natin i-install, oh. Yan. Yan po yung position niya. Pero yung lagayan ng flex nasa kanan mga guys. Nako po. Mali po yung na-order ni customer. Iwan ko kung marirefund pa ba yung pera niya, no, na na-order niya itong LCD na to. Ayan, hindi natin to ma-installan mga guys ng LCD digitizer dahil mali po yung na-order ni customer. Nako naman. Nagkamali pa siya sa pag-order mga guys. Ano, ito maliit lang itong original na LCD niya, pero ito malaki. Meron po akong tips mga guys, no, para hindi po tayo magkamali sa ating in-order. First mga guys, i-type nyo muna yung exact model ng inyong unit, no. Katulad nito, yung model niya is MG610F, no. At ayan, sa status nito na mali po yung ating customer sa pag-order, no. Yan, no, kung Lazada user kayo or Shopee user, i-type nyo muna yung model ng unit nyo. Meron pong mga picture na lalabas, no. Ayan, titingnan nyo muna yung picture kung sakto lang ba, at saka yung model ng LCD na in-order nyo.
Sa problema nito, nagkamali po siya sa pag-order, no. Ano, ang laki pong ng diferensya. Ito po layak ng lagayan yung flex, no. Pero ito banda. Yan oh, yan. Iwan ko kung marirefund pa ba ito mga guys, no. Ito po yung tips mga guys ha. I-type nyo muna yung model ng unit nyo at i-search nyo, no, kung meron bang lumalabas na available na LCD digitizer, kung sakto lang po yung unit at saka pictures. Ayan, no? Yan lang po yung tips ko. At saka yung unit nito model. At hindi natin to ma-installan mga guys, no, dahil nagkamali po si customer sa pag-order. Meron po dito notes mga guys, no, important notes. Please test the screen before install. If any problem are found during testing, do not install this screen and report them to us. No warranty if cell screen installed. Pwede pa siguro to ma-refund mga guys, no. Nasa 1,000 mahigit pa naman siguro to mga guys yung presyo nito. Yan lang po yung tips ko mga guys ha, bago kayo mag-order. First, i-search nyo muna yung exact model ng unit nyo. Ito Samsung. At i-type nyo sa Lazada or sa Shopee, no. Kung mayroong lalabas nga available mga guys, yan na po yung ating orderin, no. At same pictures lang, no. At ito lang muna yung ating videos ngayon mga guys. Pasensya na po, no, sa customer natin na hindi natin siya ma-installan dahil mali po yung na-order niya mga guys. Ayan.